Ito na ba yun? Parang ang laki ng pinagbago ng aming lugar ah. Paano kayo ng aming lugar namin ah? Parang ang laki ng pinagbago. Oh? Parang hindi ko yata na ano, kilala.
What?
Ah, sorry, ang pamasahe ko hindi ko nabigay.
Okay lang, okay lang, sir.
Ilan ba yung pamasahe ko?
300 lang, sir.
300. Oh, may 1,000. Wow! One, sukli. Keep the change.
Ang laki na to, sir.
Okay lang yung galing ako ng Maynila.
O sige, sir, maraming salamat, sir.
Marami akong pira dito. Laki na pinagbago ng lugar namin. Halos hindi ko na makilala.
Birds. Kinsa man ang niabot, Birds? Kamurag si Puting kayo. Atay si Kaangkol na. Ito mo nila kon. Uli na dayon. Si Kaangkol din na day. Atay nga ugsak si mana pa man ko na paglarga ko niya ko ni uli na mo dayon.
Magduda ko ning tawhana rin kasa ni kung di football ni sa tag-iya sa gitrabaho kay nabalitaan ko sige man lang utog reels gud nya wa to tarong trabaho to kasi itong reels. Atay na football ni sa trabaho gyud. Nya.
Basin.
At ang tawagon tawagon.
Tawagon.
Kol.
Sino yung tumawag sa akin? Hindi ko yung kilala. Angkol sa akin, angkil. Dahil galing ako ng Maynila, angkil. Hindi ko yung kilala yung mga tao na yun. Sino ba yun? Ah, hindi ko talaga kilala yun. Lapitan ko to para makilala ko tong sino tong mga taong to.
Hala, duol nyor. Duol.
Dutak patot.
Atay dutag patot. Napay dako box oh.
Sino kayo? Hindi ko kayo kilala.
Anong sino? Hindi mo kilala kilala? Ako si Borgs.
Gusto ko ng Tagalog, hindi ko maintindihan ng Bisaya. Galing ako ng Maynila.
Tagalog nga ang sinabi ko, hindi nga Bisaya.
Ah, ang Bisaya, ang Tagalog yun?
Oo, Tagalog yun.
Ano?
Laki ng pinagbago mo ha. Kaya kamakailan ka lang sa Manila, isang linggo ka lang, tapos ganyan ang forma mo. Ba't ka nauwi? Anong problema? Ba't nauwi ka?
Magandang trabaho ko doon.
Ganyan ang trabaho mo doon?
Oh, tingnan mo ang dating ko. Oh.
Ganda ng forma oh. Hmm? Yung ulo na naging sinaw na rin.
May barya ka dyan.
Wala akong barya, hindi bagay sa aking barya. Gusto ko yung ano, yung
Diba?
Marami akong pira, oh.
Ang dami pira mo, no?
Anong gusto niyo? Oh.
1,000. Lah, 1,000. Lah, dami pira, oh. Lah.
Galing ako ng Maynila, bigyan ko kayo.
Dami pira.
Sus, thank you.
Salamat ito ah.
Anong, ito ba yung lugar niyong tirahan ko?
Oo. Andyan sa unahan ng call, kita mo yung iskina dyan, pasok ka lang doon. Bahay mo yan.
Laki pinagbago.
Ba't nalimutan mo yung bahay mo? Bahay mo yun, nakalimot ka na. Isang linggo ka na doon sa Manila, nakalimot ka na kaagad.
Kasi- Wala, ganun talaga sa Maynila.
Ano man, amis siya?
Sinaw kayo kol.
Oh, madumihan yan, wag. Ito ba yung daan padungo sa amin?
Oo, doon. Mag-ingat ka doon, baka malamba ka doon.
Salamat.
Oo. Sige, Si Birds.
Sino talaga kayo? Birds.
Minggoy kol.
Minggoy.
Oh, ako yung binato mo na tayo dati.
Ah, maka-admisya talaga yung galing Maynila, no, na 3 araw walang kain.
Laki pinagbago mo, isang linggo ka lang doon. Para anong laman ba yung bag mo?
Ano ito? Marami ito, marami.
Marami.
Oh,
Kung may namin chocolate, pahingi ng chocolate.
Oh,
Tagay nga kog ligid ng bag mo kol ah.
Oh, bigay ko to sa iyo mamaya.
Sige. Mag-ingat ka na, mag-ingat ka doon, baka malamba ka doon.
Dito, dito.
Hindi, doon.
Ato, talagang hindi ko na matandaan namin.
Baka na-amnesia ka na.
Hindi.
Oh, sige, ingat ka doon. Baka malamba ka.
Salamat, salamat.
Tayo nga, gaam to sa kalibon mo nga. At sa kasimana ra mo to sa Manila. Daghan kay kwarta. Trabaho, mana din.
Ya ko
Ako ito na biliban ako tuwa na. Nga mugiro kayo. Wa na kailan na to nga. Taga diri po ta. Sa kasimana rin na kailan. Na-miss siya mo sa tuwa na tingali. Wa na man kailan og sa tunonan mo unsa kay trabaho to tuwa na sa Manila.
Basig nakatulis to dito sa Manila, birds.
Kuya to nara to snatcher, kutulisan. Kundi naghimo tong batsudancer. Kay dali man kwarta tong batsudancer, may mo tong kiki ay pong tawana bon.
Basig nakadaog po to luto, birds. Hindi nakadaog to luto, birds.
Ah, kanang luto mo.
Kay taglibuhon man.
Di mo di jud mo tuok ng luto, murag duda ko ato gyud na ay binuang gyud to. Nya ingon mo to nga kato kong sinyasan gani nga mo adto ta, adto og ning hapon kay mag abot ta pato kang kwarta.
Sige, ato na to niya, birds.
Adto to niyang hapon. Inom to ato tong ulog-ulugan.
Pangayo ato, birds.
Giro tawana basa ag tae tawana eh. Sig init, basa gyud tae. Pero okay ra gapon.
Okay ra, birds. Tagaam
Tagaam ta sa kalibo niya. Kanang may na po ni patong pang inom ni inom kita padong ni inom na tong lingaw ni. Nya kadto kay naam dito. Ato tong adtuon niya puhon kay ato to ulog kay mintas sa pwede kang kwarta to.
Balik ko na to to.
Bahala ka mo giro, kung tawo lang tong giro basta kainom lang ta.
Ato to niya hapon, birds.
Tuon na. Kasi karon kay nanam ti kwarta, mainom sa ta. Ta, ilam init kayo. Ta.